Hello eighteens! Welcome back to my channel. Finally, si Ken Suson ay kinuha ng endorser at partner ng isang P U B G Mobile at may franchise dito ang Pilipinas. Kaya naman ito nga ang pinakamalaking uh, mobile game ng mundo. Mayroon siyang fourteen million subscribers, fourteen million likes at fourteen million followers sa Facebook. Kaya si Ken ang bagong partner nila. Nagsimula ang P U B G Mobile ay noong December twenty twenty-two at mayroon silang one point three billion na downloads na na-purchase na ng kanilang mga consumers at, uh, nine billion ang gross income nila. Kaya naman ang laking bagay ito. I mean, malaking bagay at big deal ito sa karera ni Ken. Lalo siyang maging popular, hindi lang sa buong Pilipinas, kundi sa buong mundo dahil ito ay franchise mula sa ibang bansa, ang P U B G. P U B G Mobile, ito ang pinakamalaking gaming platform sa mundo.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.